I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile.
Hi mga kalangga! Na ako i-share sa inyo ha mga kalangga. Kani siya is bat daw ni siya. Bat siya sa dagat mga kalangga. Pero na ako'y nakita na bat, dili man siya ingon ani na bat. Pero lain klase daw ni siya mga kalangga. Oh. Kani siya, limpyuhan daw ni siya mga kalangga, buakon ng iyahang tiyan, tapos kuhaon ang unod na ay mga kinaon niya sa sulod. So mao to siya. Nara mga kalangga, naglihok-lihok pa siya mga kalangga. So kuan jud ni siya mga kalangga, fresh jud ni siya, fresh from the dagat mga kalangga. Nabuhi pa siya mga kalangga oh. Pero naglibog ko kung unsa ang iyahang unsa siya na klase na bat. So ato siyang i-try mga kalangga. Limpyuhan nato na siya kay ato ang i-try. Pero kani siya lami ni siya mga kalangga para kilaw. Kuhaon lang nimo ni siya, tungaon nimo, kuhaon nimo to ang iyahang sulod sa iyahang tiyan. Tapos imo siyang i-wash, imo siyang lapwaan og ini tubig kadali. So pag malapwaan siya mga kalangga, kato siya butangan na nimo siya suka, timplahan nimo siya. Lami ni siya mga kalangga na halang na suka mga kalangga. So ato siyang i-try. Mao ni siya mahinatag lang man pud ni siya mga kalangga kay naa mi diri sa Kimbali. Kimbali Samal. Nag-overnight mi with the family mga kalangga. So naa mi kauban, naa mi naay Good Samaritan na naghatag kay daghan daw kaayo ang gikuha. So nag-ask siya kung mukaon ba daw mi ani. So akong gitry kay nakaila kog bat kay anakong late father nagakaon siya ani. Pero wala ko kabalo kung unsa ang process niya mga kalangga. So atong i-try. Ani siya mga kalangga, humok siya. Dara oh, gunita nako siya, humok siya mga kalangga. So mao na siya one, two, three, four, five, six. So isa lang ato ang testingan mga kalangga ha. So mao na siya mga kalangga. Ako na siyang pusan og sili. Pugaan na to siya og sili mga kalangga niya. Butangan na to siya og daghang suka. Suka na sinamak mga kalangga. Kaning suka ang mga kalangga, mao pa ni siya tong nag-harvest ko og sili, gibuhat nako na chili paste sili mo kung gibutang sa amo ang suka mga kalangga. Ato lang siya gi-mix mix. Kani siya mga kalangga, nalapuan na nako ni siya gini tubig. Wala na lang nako siya gipakita giunsa paglimpyo, giunsa paglapwa. Basta kay gilapwaan na siya gini tubig mga kalangga. So ato siyang i-try.
Try nato siya mga kalangga.
Hmm.
So lami siya mga kalangga.
Siya. Try.
Lasa siya og bat.
Ano kasi ano yung jamuson mo?
Mura siya kanang kuan, mura siya bihod sa isda.
Ladies and gentlemen.
Bihod ba na mga kalangga? Basta kay kanang giring-giring sa isda.
Try.
So lami siya mga kalangga. Pero sa wala pa naka-try, I'm sure dili jud siya ganahan kay wala man sila nakaila.
Tapad mo, binaw.
Pero kung matry nimo siya katong mahilig sa mga exotic na food, so basin ganahan sila.
Yan, ano mo?
Pero so far sa akoa, lami man siya.
Kayo.
Lami siya mga kalangga. So si Tito Balong akong gipa-try. Tito Balong is from Abu Dhabi mga kalangga.
Tilaw, di ba Chino?
Naa pod ni siya YouTube channel mga kalangga.
Lami siya. Ano lasa daw? Mura siya dayok.
So nag-try siya.
Mura siya dayok.
<laughs>
Eh, kapati sa akon mo.
Mao na mga kalangga.
Madayok gid man.
Ah.
Kaurong ko tari kaya mo pag ini cincin di oh. Oh, di kita ko gini kulat.
Ano ya?
Yay.
Mm.
Magkamo.
Yan to kam?
Lami siya.
Yan to kam ni.
Mm. Kalami.
Sa mga wala pa nakapag-subscribe mga kalangga, please subscribe Ghaah T V. Please like, share, comment down below and hit the notification bell mga kalangga para updated ka sa mga bagong videos na ipopost ko. Salamat mga kalangga. God bless us all. Thank you.